So ayun na nga, humirit pa pala kami ng isang gala bago magpasukan. Pupunta kami ng Mount Parawagan sa Montalban, Rizal. Bale, sumakay kami ng UV Express mula Litex hanggang Luver's sa Montalban. Nang pamasahe is 35 pesos. Then, pagdating namin ng Luver's, sakay kami ng tricycle, 20 pesos naman bawat isa. Ang ganda ng view papunta dun sa Wawa Dam. Wala pang 30 minutes, nakarating na nga kami dito sa may Pamitinan Protected Landscape sa Wawa na yan. Bale, pangalawang punta na namin dito. Nung unang punta namin, naglakad lang kami paakyat. Kasi mahirap umakyat yung tricycle kagaya niyan. Ngayon, pwede na hanggang pataas. At least nabawasan na yung lakad dati, hindi pa sementado yung dinadaanan namin na yan. Maputik din, tas ang hirap akyatin. Pagkatapos nga nung huling semento na daan, dumiretso na kami sa tutuluyan namin. Siyempre, nagluto muna pala kami dyan ng aming pananghalian at kumain. Maya-maya, akyat kami ng summit ng Mount Parawagan. May nasiraan pa ng tsinelas, kawawa naman. Kaya naisip namin mag-import ng mga kasama paakyat. Ang hirap pala umakyat dyan. Sobrang putik. Buti hindi maulan ngayon. Kasi kung maulan, masyado maputik. Marami ding umaakyat dyan. May mga nagbabike pa dyan at nagja-jogging. Stop over muna pala kami paakyat. Medyo napagod eh. Ang ganda ng view dito. Tingnan-tingnan muna natin. Then tuloy lang sa pag-akyat hanggang sa makarating tayo dun sa taas. Bale, wala pang isang oras na nilakad namin yan. Pero kung hindi kayo mabilis maglakad, matatagal lang kayo. Baka mga isang oras abutin ng lakad ninyo dyan. May nadaanan pala kami dyan na unggoy. Ayan oh. At habang paakyat pala, para hindi kayo mapagod, pwede kayong tumigil sa mga camping site nila. Ang gaganda ng mga view mula sa taas pababa. Ang daming camping site dito pero parang konti lang ang nagka-camping kasi maputik ang daan tsaka mahirap umakyat. Yung mga nagmumotor nga eh na lubog yung mga motor nila sa putik. Tapos yung mga puno dito may mga numbers kasi puputulin ata kasama sa widening, sisementohin na kasi yung daan paakyat para siguro maraming umakyat. Tapos dumaan pala kami dito sa Mount Parawagan Grotto. Ngayon lang namin to napuntahan. Nung unang punta namin, hindi kami pumunta dito. Ang ganda pala ng view dito. Mula sa taas, makikita mo ang bundok ng Sierra Madre. At ayun na nga, lumakad na kami ulit paakyat sa Mount Parawagan Summit. Malapit na. Ayan na ang Mount Parawagan Summit. Makikita mo dito ang buong Metro Manila. Ganda pag nakarating ka sa tuktok. Mawawala ang pagod mo kapag nakita mo yung view dito sa taas. Kitang-kita mo talaga ang buong Metro Manila dyan. Nung unang punta namin, madaling araw kami umakyat. Ang ganda din naman ng sunrise dyan. O, diba? Ayun lang. Bye-bye!